Yan.
Hoy!
Ganda yan.
Ano pinaggagawa niyo rito?
Sir.
Ha?
Alis na po.
Balik.
Commander.
Sir. Simula ngayon, kalbo ka na lang ha. Siya na bagong commander. Naintindihan mo?
Ah, sir, may aabot lang ho ako doon.
Sige.
Sir.
Paano na ipasok ang perwisyo yan?
Hindi ko alam kung saan nanggaling na yan.
Ano, pakuha tayo ng alak?
Kukuha ko.
Bawal sa atin ang magbintang. Pero dahil ang kaso mo, napakahirap maniwala na wala kang kinalaman.
Ako na nga namatayan. Ako pang pinagbibintangan ninyo. Kumakalas na ako sa pagkakaisa ng pangkat na ito.
Sandali lang, Commander. Eh, giyera ang gustong mangyari. 10 taong tahimik itong bilibid, ha? Sa tagal ko rito, walang naperwisyo.
Ibig sabihin, sa dalaw galing. Sagrado dalaw dito.
Pag ang asawa natin, napaghinalaang nagdadala ng buong pagkababae, buong pagkatao, binubulat lang.
Kaya pati mga dalaw nasama na sa gulo. Hindi ako natatakot sa inyo! Lalong-lalo ka na, Angel.
Hindi, hindi akong bahala. Commander, dahan-dahan ka lang pananalita, ha?
Patawarin ng Panginoon ang taong ito, hindi niya alam ang kanyang ginagawa.
Amen, brother. Amen.
Ba't kayo gumalaw ng walang timbre? Malaking gulo yan!
Sir, hindi naman po kasalanan ni Angel eh.
Eto na, walang anesthesia, pero nakakuha ko ng anti-tetano. Patatarimahin ko muna yung mga tao para maagapan yung ugong.
Boy Pogi!
Uy, Chona!
Pwede bang pang-inumin lang?
Aba, pwede! Ah, akin na, dali. Dito, dito. Oh. Ayan, Ayan.
Hoy! Kayo na pa kami rito ah. Nakita mo lang sexy, pinauna mo na siya.
Ha? Iba to?
Nagbabayad kami ah.
Ano? Nagbabayad ka? Tignan mo nga to. Tignan mo, 350 yan. Isang buwan ka na hindi nagbabayad ha?
Eh naman pala, laki ng utang mo, balasubas ka eh.
Naku, boy. Thank you, ha.
Uy.
Ha?
Okay lang yun.
Oops, teka muna!
Ay!
Hindi mo pwede yan!
Bastos ka!
Puta, ano sa pa-sexy? Diyan ka lang! Pumila ka muna! Yayarin kita.
Tama, pumila ka.
Okay. Na lang.
Ha? Yeah! Ah! Ah! Victor, thank you ah.
Bastos ka, Dudong, ha?
Agay! Bakit ako hindi naman ako upot mo?
Eh, Dudong, ba't ako naman, Dudong?
Ako, suri, suri!
Ayan na! Iyan! Ko!
Oh, Victor, thank you, ah. Huh? Victor?
O, Chona, Victor, ano bang gulo ito? Sino nag-umpisa?
Ah, hindi ho sila. Ayun, oh, yung mga lalaki yun. Binastos ho nila kasi ako.
O, kunin nyo. Dalhin nyo sa barangay hall. Sige na.
Buti nga sa inyo.
O, Victor, may reklamo ka ba?
Hindi na ho siguro, Chairman. Baka sila.
Chona, eto na yung tubig mo, oh.
Cute pa ka. Ako na, ako na. Ako na.
Chairman, ako may reklamo.
Ano?
Eh, lahat halos sa tubig ko eh. Natapon lahat eh. Sino sisigilin ko?
Eh, alangan naman ako.
Eh, paano yan?
Eh di, saan ka ba bansa galing?
Sa Pampanga. Do ka rin makatuknang.
Nga te, tigbakong kita.
Ah, sige.
Ano, Diyos ko?
Halika na, Chona.
Parang tubig ko.
Sandali. Boy, thank you, ah. Hmm?
Chona, Victor, tingnan mo biglang ipipiliptik na sakit, oh. Chairman, ikaw nang blaha dyan, ha?
Tara.
sige, Dali na yan.
Chairman, yung tubig ko.
Hoy, halika rito. Halika!
Atin ba yung mayari niyan?
Paano mangyayari yan? Eh tayo lang tumitira dito. Pinasok tayo ng mga to. Sige, tignan nyo! Teritoryo! Anong ginagawa mo dito? Ha?
Yan, yan, yan! Kinukulpe yung mama doon, oh!
Tara! Dali! Sa susunod, di ka makalulusot sa akin! Ang lakas mo sa mga drobo, ah!
Magnanakaw! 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 Oh, pulis! Habulin niyo!
Anong gulo nangyari dito?
Kinakatok yung stereo ng kotse ko eh. Gusto, gusto pa nga akong patayin, no? Ang lalaki ng katawan, di ko maundisay ng trabaho. Ayun, tumakbo doon!
Asan sila?
Doon sa aristocrat! Puntahan niyo!
Sige, sundan mo!
Hindi, pati ikaw, habulin mo! Saan ka ba pupunta? Ha? Nakabantay nga ako eh! Kundi dahil sa akin, di bangkay ka na ngayon!
Buhati mo! Buhati mo!
Yung kotse?
Yung tiro! Bisa mo!